Ng tanghali sa inyong lahat, no. Ngayon, kami dito, pag baba na doon sa may ano, sa barko, dito naman bandang Samar, bawat ano ng tulay, pinapababa kami, pinapaglakad kasi bawal umano doon sa loob. Pinagbawal kasi. Baka sisira na kasi daw yung mga tulay dito sa may Samar. Kaya ganun. So, lahat ng mga pasaheros doon, no. Pero hindi pa to yung ano, San Juanico. Hindi pa to San Juanico, ah. Doon pa, malayo pa yung San Juanico. Kaya naglakad. Ano. Inaayos kasi lahat ng ano dito. Ayan, oh, tulay, oh. Yan. Ayan sila, oh. Lahat ng tulay daw dito. Yung mga pasaheros, pinapababa. Para hindi mano daw yung tulay. Anong gagawin natin? Eh, baba na lang. Tapos, sasakay la ulit. <coughs> Ngayon, dito yung bus. Sasakay ulit kami. Mamaya naman, baba na naman. Tapos sakay na naman. Ganun talaga. <coughs>
Nakapag-vlog ka din.
Ha?
Nakapag-vlog ka din.
Oo. <laughs> Mamaya naman, baba na naman tayo. Tapos sakay na naman. Baba, sakay lang to. Pero yung mga senior, hindi na pinapababa. Sa loob na lang. Kaya ganon. Sino, mamaya naman ulit.